Hi at welcome po sa ating mumunting channel. Bago po ang lahat, hayaan niyo po akong bumati ng isang magandang araw at sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan at malayo sa kahit na anong karamdaman. So eto na nga, meron po tayong bagong 40 days video na sana ay magustuhan po ninyo. At bago pa kayo maumay sa kakapakinig ng mahabang intro na to, simulan na natin to.
Hi, good morning po.
Good morning.
Ako po si Papa Rapol.
Opo.
Ano po pangalan ni ate?
Alma.
Ilan taon na po si ate?
54.
54. So, taga saan po ba si Ate Alma?
Taga San Joaquin, Palo.
Tubong Palo po talaga kayo?
Hindi. Yung papa ko taga Palo.
Taga Palo. Yung mama niyo po, taga saan po?
Tanauan.
Tanauan. May asawa na po ba sila?
Sino po?
Ikaw po.
<laughs> Mayroon na po. Yung una, yung papa ni Ronron. Tapos, yung mga anak ng papa ng mga anak ko ngayon. Tapos, may sekreto naman akong isa.
Eh?
Secret lang.
Sige po, hayaan na po natin manatiling sikreto po yan.
<laughs> Secret admirer. <laughs>
So, ilan po yung mga anak ni ate?
Ha?
Ilan po yung mga anak?
Ano, tatlo.
Tatlo. Na
May sekreto rin akong isa.
<laughs> ang daming sikreto ni ate. So, nag-aaral pa po ba yung tatlo?
Wala na. Tapos na.
Tapos na. Tapos na.
Bale, yung nakatapos, dalawa lang yung panganay ko. Sa mama ko kasi siya lumaki. Hindi siya nakatapos. Pero nakapag-college siya. Naka-enroll lang.
Hanggang anong ano po siya? Anong grade?
Yung high school graduate. Pero mga ano lang siya, mga isang buwan lang ata siya nag-ano sa college. Umistop siya.
Bakit po nag-stop?
Wala lang. Ewan ko sa bata. Ko siya, lalaki, hindi ko siya masubaybayan.
Lalaki po?
Dito naman ako sa mga anak ko, siya doon kay nanay.
Pero hindi pa po nag-asawa.
Ay, may asawa na. Kasal na rin sa pare.
Ay, may mga anak na din po yung wala pa.
Ah, wala.
So kanina po napansin ko po nag-aalok po kayo sa akin ng duyan. Gawa po saan yung duyan na yan?
Ang duyan na yan, binibili ko yan na ano.
Ay, naangkat niyo po.
Eh, hindi na angkat. Ano lang, depende kung may pera, bibili talaga ng maramihan.
Ah.
Tapos, naibebenta ko yan ng wholesale. Kasi dito, wholesaler ako. Pag may pera talaga ako, ang ginagawa ko, sa wholesale ko binebenta.
Hmm.
Pero, mas maganda naman yung individual lang. Kasi mas malaki yung kita doon.
Kita. Opo. So, mga tansya niyo po, mga ilang taon na po kayong ganito po yung hanap buhay po ninyo?
Matagal na, sir. Mga, kasi si Iday 26 na. Nasa 20 na.
Nasa 20 years na po. Matagal na din po, no? Bago po kayo nagnegosyo po ng ganito, may pinasukan po kayong mga trabaho po dati?
Ako, marunong kasi ako sa lahat eh. Marunong ako gumawa ng mga kakanin. Tapos, market vendors ako. Yun. Marami akong natutunan. Nagtitinda ako ng isdan. Marunong ako manluto ng gulay.
Eh, napakasipag po ni ate. So,
Basta marami. Mas ganong hanap buhay. Basta marangal. <laughs>
tama po yun. So, sa isang buong araw, nakakamagkano po kayo ng kita?
Buong araw?
Apo.
Dati kasi, maliliit pa yung mga anak ko. Nakabenta ako ng mga 700 sa kakanin kong muron. Doon ko kinukuha ang lahat.
Ay, masarap po yun.
Kinukuha ko lahat kung halos doon, pati ulam, bigas, lahat. Kasi yung trabaho ng asawa ko, ano lang, security guard lang.
Ay, wag po nating malanglang yung security guard.
Hindi, maliit lang talaga sir yung kita noon.
Ay, kung sa maliit po, maliit, pero
Pero nakakatulong.
kahit pa paano.
Kulang na kulang talaga, sir.
Yun nga eh.
Kasi nagbabayad kami ng bahay, nagbabayad sir ng ilaw.
Ah, nangungupahan lang po kayo dito.
Opo. Dito, lupa lang. Pero noon, talagang nag-ano kami ng,
Lupa lang. Apartment. Parang ganun.
hindi, bahay lang na ano, parang kwarto lang.
Ba? Ah, kwarto.
Minsan buuang bahay naman. Depende sir sa ano, sa usapan.
Okay, so kung bibigyan po kayo ng pagkakataon na payuhan yung nakababatang ikaw, mga 20 years ago, kung makakapag-usap po kayo, ano po yung papayo sa kanya?
Na ano po? Mm.
Yung hanap buhay. Na hawakan ng maayos kung may hanap buhay siya. Kasi sir, maganda kasi ang may hanap buhay.
Tama po.
Kasi yung talento mo sa hanap buhay, for lifetime yun, sir.
Tama po.
Di ba? Parehas kasi yun ng ano, pinag-aralan eh, for lifetime. Saka yung hanap buhay, kung tutuusin, depende yun sa hawak natin. Kung talagang may pamuhunan ka doon, aalsa yun sir ng aalsa. Mas lalaki doon sir na mas lalaki. Pero kung mapupuno lang tayo sa utang, gaya ko, wala rin, sir. Kasi doon natin kukunin ng lahat eh, di ba?
Ay, tama po.
Marami akong utang, hindi ako makapatubo, hindi makapalaki sa hanap buhay. Kasi nga, sir, doon mo naman kukunin yung pamayad sa utang, yung pagkain, tutulong ka pa sa mga anak, o paano tayo asenso?
Yung pambabayad.
Wala, sir.
Yun nga, yun nga din.
Diba? Hanggang doon lang. Pero nakaka-recover tayo sa araw-araw na pagkita ng tubo naman lang. May balik lang yung ano. Minsan nga, sir, wala eh. Wala. Gaya ngayon, sir, na wala. Hindi naman totally siya nawala kasi nakarating din doon sa mga anak, di ba? Ayun.
Opo. So kung meron po kayong message o paalala sa mga kabataan po na nanonood po o makakapanood po nito, ano po yun?
Mag-aral sila ng mabuti. Kung kaya nilang pagsabayin yung magtinda kahit banana cue lang sa pag-aaral, doon nila pag-aralan yung talagang konting ano sir, konting maliit lang na ano ba, nakita sir, na pagsasabayin doon sa pag-aaral. Kasi nakakatulong yun sir sa magulang.
Ay, yun nga po. Yun.
Mm.
Totoo po yun.
Oo. Doon, maski candy-candy lang sir. Ako kasi dumaan ako sa candy-candy, yung ano lang sir, yung
Sa school, tapos magbebenta.
hindi, yung kalamay sir, ginagawa namin latik yun.
Ah,
Tapos sir, niriripak ko yun sa bond paper, tapos ipinalalako ko sa anak. Mm, dalawa sila.
<laughs> napaka madiskarte po talaga ni ate. So, para hindi po maabala yung araw po ninyo, tatapusin na po natin ang ating maiksing interview.
Oo, sir. Sige, sir.
At ito po ang naipangako.
Marami. Ah, wag na yan, sir. <laughs> Sa'yo na lang.
Maliit na tulong lang po, maliit na tulong.
Wag na yan, sir. Sa'yo na lang.
Tanggapin niyo na po, please.
<laughs> Sa'yo na lang yan, sir.
Please po.
Wag na.
Hindi po, para sa inyo po talaga to.
Salamat na lang.
Dahil ang purpose po talaga ng ano po natin, eh, makatulong po.
Wag na, sir. <laughs>
Sige na po, para sa mga bata na lang po.
Ah, sige, sir. Para sa mga apo ko.
Thank you po.
Thank you. <laughs> Kasi,
Hi sa mga players out there.
ay, thank you very much. Thank you po sa 100 pesos.
Ito po ang paninda ni Ate Duyan na gawa po sa uway o kung sa Tagalog ay ratan. Yan, sa may mga gusto po.
Ay, bebenta ko yan ng 700.
Yan, 700 na po sabi po ni Ate. Sa may mga gusto lang po, dito po kami sa Barangay San Joaquin along National Highway po.
Wholesale na yan ha, 700. Barangay San Joaquin, Palolete. Oo, Palolete.
Okay.
At dyan na nga po nagtatapos ang ating maikling 40 days video. Kung nagustuhan po ninyo ang video na to, pakipindot na lamang po ang like button na parang ganyan. Pakishare na din po para mas marami pa po ang makapanood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay pindutin lamang po ang subscribe button at piliin niyo po ang all para lagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating post at 40 days video. Lagi pong tatandaan, mahirap man at madalas kapusin, makakaahon din. Hanggang sa muli!